Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Naku po, mukhang inaamin na po nila na involved or sangkot po sila sa pagkamatay ni Mister Tantoco dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nagsalita. Ito lang po mga kababayan natin ha. Hanggang ngayon, no, uh, kahit yung uh, press con sa Malacanang ay uh, mukhang wala na nga po mga kababayan po natin. At kahapon, inambos interview din po mga kababayan natin, yung bagong uh, P C O acting secretary na si Dave Gomez. Pero nung tinanong nga po siya patungkol po sa isyu nitong si Mister Tantoco na kasama nga po sa police report itong si uh, Liza Marcos, abay tahimik ito <laughs> mga kababayan po natin at hindi nagbigay ng kanyang komento. Okay, pasilip lang po natin ha para sa dagdagang impormasyon ng lahat. Ito po yung kanyang interview, mga kababayan po natin to.
Hindi po, Sec, uh, part ng fake news yung uh, pag-involve po kay uh, First Lady dun sa Tantoco's death?
Tantoco's death.
Yes po.
That's a private matter. Uh, I cannot, I cannot comment on that.
So, yun po, narinig natin, oh, private matter daw po yan. Pucha, paano naging private matter? Yung government-sponsored Manila International Film Festival. At nandun, no, yung iba't ibang mga kilalang personalidad. Kaya nga tahimik yung G M A News dahil kasama rin po ang isa sa kanilang opisyal na si uh, Antoinette, Antoinette uh, Gozon. Andun din po mismo si M M D A uh, Artes. Nandun din yung dalawang senador, di ba? Jinggoy Estrada at the same time, itong si Chiz Escudero. Oh, nandun din yung di umano'y chikiting, no, na jowa ni Sandro Marcos, na pangalanan na lang natin na si Alexa Miro. Nandun din mismo sa police report. At of course, ang opisyal din ng gobyerno na deputy, ang pangalan nito niya, no, no? Si Dina Tantoco, na deputy social secretary to the president. O nandun din, yun ang asawa talaga ni Tantoco. So ibig sabihin si Tantoco, ay ano lang siya doon, sabit lang siya doon, hindi talaga siya kasama, supposed to be, sa mga opisyal ng gobyerno na pupunta doon. Pero sinama siya ng kanyang asawa. Eh, yun nga, no? Doon pa sila nagparty-party. At uh, talaga nag-enjoy po sila, sa totoo lang mga kababayan po natin. Kasi may mga video online pa, okay, na nagsisirculate na talagang nagkaroon pa sila ng sayawan, no? Uh, party-party. Oh, eh, bago mangyari yung issue na yan. Ito po, oh. Tingnan nyo, nagparty-party pa yun sila.
The way they do it, wala silang pakialam sa mga anak nila.
Ayan. Hmm. Oh, may party-party ba sila mga kababayan po natin? So talagang nag-enjoy po sila at uh, siguro, palagay ko lang, hindi siguro nakayanan ng kanyang katawan, no?
Wala, wala.
Or hindi lang sanay itong si Tantoco. Kaya ang nangyari sa kanya, overdose, mga kababayan natin. Okay, pati si Imee Marcos, nagsalita din si Imee Marcos, no? Nagpalabas na rin ng official statement itong si Imee Marcos. Pero ang napansin lang po natin dito sa statement ni Imee Marcos, eh, mukhang uh, si Liza lang yung kanyang binabanatan. Dapat dahil ito po ay asawa ng kanyang kapatid, dapat sinama niya na, no? Na yung uh, asawa mismo ay magpalabas din ng statement kung ano talaga yung tunay na issue. At siyempre, alangan namang walang kinalaman dyan si Bongbong Marcos sa uh, nangyari, no? Wala, wala siyang alam. Siyempre, may alam yan, asawa niya po yan eh. At uh, ang uh, pinagdududahan niya po natin, baka yung trip niya sa Amerika ay para maariglo ito. Anyway, ang sulat ni Imee Marcos ay inuutosan niya ang palasyo na magpalabas ng statement uh, kung ano nga ba yung tunay na nangyari, ano yung involvement, direct or indirect na kinalaman nitong si Liza Marcos. And abangan natin ito, mga kababayan po natin, kung hanggang dyan lang ba itong sulat ni Imee Marcos o ano pa, mag-level up pa, hahantong po ba ito sa Senate investigation? Kasi yung lahat ng mga Pilipino actually interesado kung ano talaga yung tunay nangyari. Lalong-lalo na po mga kababayan po natin, pera ng gobyerno yung ginastos dyan. O ngayon, si Claire Castro hindi na po nagsasalita. Tahimik na po sila ngayon sa issue na yan. And uh, swerte lang kasi kahapon sa Ambrose interview, nandun si Miss Eden Santos. Kaya nakakatuwa, no, nung kinestyon ni Miss Eden Santos, ito yung si Dave Gomez. Yun lang. Ayaw sumagot, ayaw magsalita, and uh, sinasabi niya na private matter ito. Pero hindi private matter ito para sa akin. Dahil pera ng gobyerno yung involved dyan, mga kababayan natin. At kung may pananagutan yung babaeng ito, o kung kinakailangan nga nila magpa-hair follicle lahat, eh, hair follicle po sila. Tandaan natin mga kababayan, no, hindi na po bago yung issue ng paggamit ng pulburon ng pamilya Marcos. Kasi may mga lumabas na may mga lumabas na video, di ba? Na sinasabi nilang A I kung saan ay nakikitang sumisinghot si Bongbong Marcos. Hindi, hindi lang po yan. Mismo ang kilalang witness, buhay na witness na si Miss Cathy Binag, paulit-ulit niya po yan sinasabi sa atin, mga kababayan, na yung pamilyang ito ay mga adik. Mm.
Opo. And one day when you're a person of authority,
Wait lang ha. Wait tayo dyan. Wait tayo after ng parte.
Babayaan na magdroga eh, di ba? So, what else do you do? Di ba? Yeah. Really? Mm. So,
Even, I mean, even, even the Marcoses, the kids.
yeah, you can ano, hair follicle test rin po.
Really? And one day when you're a person of authority, to me, why bother, right?
Di ba mga kababayan po natin, no? Tapos, uh, ito kayo, kayo bahala humusga dito. Oh, anong palagay niyo dyan, mga kababayan natin? Di ba? And uh, malaking posibilidad na totoo po itong sinasabi ni Miss Cathy Binag, nakita niyo naman. And uh, itong nangyaring ito, no? Ano talaga ito? Uncontrollable ang nangyari po dito sa kay Mister Tantoco. Hindi naman nila inakala na mangyari yan eh. Kaya enjoy ng enjoy po sila. And ayon dyan sa police report na kumakalat lang yung white powdery substance sa sahig nung dumating yung mga pulis.
Sinubukan pa nga ng mga pulis na i-revive eh, pero hindi na-revive, di ba? At uh, yun, tuluyan talaga na, na maalam na. And tandaan din natin mga kababayan na si Vice President Sara sa issue na yan ay inakusahan nila na sinungaling. Pinapakalat nila na nagpapakalat ng fake news si V P Sara sa involvement dito ni Liza Marcos. Pero tandaan natin, kung ano yung detalye na sinabi ni V P Sara sa kanyang, sa kanyang uh, ambush interview patungkol sa involvement ni Liza Marcos. Kaya nga daw po eh, pinaresto si President Duterte eh. Pinadala sa dahig, no? Dahil diyan gusto nila matakpan ang isyu ng involvement ni Liza Marcos, mga kababayan po natin. Yun po yung masakit na hindi, hindi katanggap-tanggap para sa atin na kailangan nila magpakulong ng dating presidente sa dahig para lang matakpan ang isyu nitong babae na, na hindi umano involved sa paggamit ng pulburon at kasama umano doon sa uh, Los Angeles County. Di ba? So never po na nagkamali si V P Sara. Kung ano yung dinitalye niya, na sinasabi niya nakasama sa police record, kumakalat yung white powdery substance, isa sa mga nadatnan doon, si, uh, si Liza Marcos, no? Totoo lahat. And isang malaking kahihiyan po yan para sa tagapagsinungaling ng palasyo, no? Na ito na, lumabas na yung katotohanan. And here we go, malalaman natin kung sino po yung sinungaling and sila po na gusto pagtakpan ng issue. Now, pinapasabog na naman nila yung issue ng missing sabungeros. Kaya ang tanong natin, ito po ba is another diversionary tactics na naman para matakpan yung paglabas ng resulta ng medical legal nitong si uh, Tantoco, diba? And same ano eh, same pattern eh. Kinokonek na naman nila kay President Duterte ang issue po na nawawalang sabungero. Ah, kapanipaniwala ba ba ito? And sabi ng mga eksperto, yung mga buto is uh, hindi daw buto ng tao. And sa pagtingin ng taong bayan, ang buto na nakukuha ay mga tanim buto, lalong-lalo na yung lagayan mismo ay bago. Pero ang palusot nila, pinapalitan daw nila na kini-question, no, ng forensic expert. Bakit kailangan palitan yung mga sakong nawawala at bakit kailangan buksan? Kaduda-duda. Anyway, mga kababayan po natin, no, huwag natin titigilan ang isyong ito at ang bawat uh, impormasyon na nakuha natin, isi-share ko po sa inyo. Maraming salamat sa pag-subscribe dito sa ating Bugtaw Pilipinas. Thank you, mabuhay po kayong lahat. And paki-like naman ang video ito. Thank you and God bless. Mabuhay po kayong lahat.